Limang side hustles na pwedeng magpabago sa buhay mo. Alam ko, marami sa atin ang nahihirapan financially. Minsan, kahit may full-time job ka na, parang kulang pa rin sa mga pangangailangan nyo, pang suporta sa mga mahal mo sa buhay, at para sa mga pangarap mo. Kaya naman naisipan kong i-share sa'yo ang mga side hustles na pwedeng makatulong para kumita ka ng extra income so you can conveniently pay your bills nang hindi ka na mag-aalala pa, or it can potentially change your life for the better. Bawat isa sa mga side hustles na to ay kayang gawin ng kahit sino at kahit saan. Walang malaking puhunan na kakailanganin at pinakaimportante, pwedeng-pwede mong simulan agad. Kaya kung sawa ka na sa pag-aalala kung saan huhugot ng pambaon, pang-tuition o pang-travel goals mo, make sure to watch until the end kasi may mga tips akong isi-share sa'yo na siguradong magugustuhan mo. Bago tayo magsimula, gusto ko munang sabihin sa'yo na hinati ko yung side hustles na to into two categories para mas madali mong maintindihan at mahanap kung alin yung swak para sa'yo. Ang unang category ay support-based. Ito yung mga side hustles na kaya mong simulan agad kahit with very little or no capital at all. Dahil ang main puhunan mo dito ay ang iyong serbisyo. Perfecto para sa mga gusto magsimula agad at kumita agad ng extra income. Ang number one side hustle na under dito ay virtual assistant. Maraming klase ito pero magfo-focus tayo sa cold calling o appointment setting para sa real estate investor sa U S o kahit anong kumpanya na gusto makakuha ng good leads para sa products or services nila. Andyan din syempre yung chat support, customer service o technical support. Kung may experience ka sa call center, swak na swak to para sa'yo. Ako mismo ginawa ko to. At hanggang ngayon, may clients pa rin akong real estate investors. I close deals for them now. At yes, part-time pa rin. three to four hours lang ang work, five days a week, and they pay me seven dollars per hour plus ten percent commissions mula sa profits nila kapag na fully closed na yung deals. Pero nagsimula ako as a cold caller. Ginagawa ko to habang gumagawa ng scripts o nag-e-edit ng videos para sa mga YouTube channels natin. Kayang-kaya to ng kahit sinong may experience sa call center o kahit sinong okay mag-English. Dahil kung cold caller ang papasukin mong side gig, simple lang naman ang work, lalo na kung real estate investor ang client mo. Ang mga real estate investors nga pala sa U S, yung mga nagba-buy and sell ng mga properties. Isa sa mga marketing strategies nila is to cold call homeowners para alamin kung interesado ba silang magbenta ng mga properties nila.
Sa totoo lang, ito yung pinakamadaling trabahong nagawa ko sa buong buhay ko. While pag sinabing cold calling, ang first impression ng karamihan ay mahirap kasi puro rejections lang ang makukuha mo. In fact, most Americans don't like it, kaya naman pabor sa atin yon dahil maraming American clients ang naghahanap ng cold callers. Pero depende pa rin kung anong product o services. In real estate kasi, kapag sinabi ng homeowner na hindi siya interesado magbenta ng properties niya, wala ka nang magagawa kundi mag-move on sa next calls na lang. Walang rebuttal-rebuttal, move on agad. Kaya ang dali eh. And you can earn anywhere from four dollars to five dollars per hour per client. Kadalasan ng mga clients for cold calling ay may mga dialer. Ito yung automatic na nagda-dial ng numbers para sa'yo. At madalas may avail time. Sabihin nating cold calling for real estate investors yung kinuha mo. Karamihan ng calls would only take about ten to twenty seconds lang kasi not interested to sell lang naman madalas na sinasabi ng mga natatawagan mo. That means you still have some free time to add another client na non-voice na pwede mong isabay habang nagko-cold calling ka. Like chat support naman, for example. So let's say five dollars per hour ka sa cold calling at sa chat support naman, you're paid four dollars per hour. Both for four hours work. So in one day, you can earn thirty-six dollars or mahigit two thousand pesos. In one week, you have ten thousand pesos. Not bad for a side gig, di ba? Pero syempre, dapat sipagan at galingan mo pa rin para mabigyan mo yung clients mo ng magagandang resulta. To find the right gig para sa'yo, bisitahin mo lang ang online jobs dot p h. Mag-sign up ka lang, free naman to. Or pwede ka ding tumingin sa upwork dot com. Piliin mo lang yung mga part-time work and start applying. May tropa nga ako eh, nag-focus na sa pagiging V A. Cold calling din at iba pang side gig na kaya niyang isabay sa pagko-cold call niya. Meron siyang apat na clients and he is earning six figures every month. Ang maganda kasi dito, as you get better, you can increase your hourly rate. Ang susunod na side hustle naman ay pwedeng magbigay sa'yo ng kita from thirty dollars up to few hundred dollars per finished work. Ang number two side hustle na under pa rin sa support-based ay video editing. Alam mo ba na isa sa pinaka-in-demand na side hustle ngayon ay video editing? Bakit kamo? Kasi sobrang daming content creators, vloggers, at businesses ang kailangan ng magagaling na video editors para maging stand out ang videos nila online. At ang maganda dito, kaya mo tong simulan kahit nasa bahay ka lang at kahit complete beginner ka pa.
Kung wala ka pang alam sa video editing, don't worry. Madali lang naman matutunan to, lalo na kung may passion ka sa pag-create ng videos at storytelling. Kasi maraming free resources online na pwedeng-pwede mong gamitin para magsimula. For example, sa YouTube, may libo-libong tutorials na step-by-step na magtuturo sa'yo ng basics ng video editing gamit ang tools tulad ng Adobe Premiere Pro, Final Cut Pro, o kahit yung mga free tools gaya ng DaVinci Resolve. Kahit itong video lang na to panoorin mo, marami ka ng aral na mapupulot eh. Medyo masasaktan ka lang kasi totoo yung sinasabi niya. Ako nga medyo nasaktan eh. Pero again, there are thousands of good video tutorials na pwede mong mapanood for free. At kahit ilan lang mapanood mo, will be enough to get you started. Kasi kahit sang new skills naman, you will only get better through action. Just start editing. Hindi mo kailangan maging perfect agad. Marami mga income-generating ideas pagdating sa video editing. Pwede kang mag-edit ng YouTube videos, gumawa ng highlight reels para sa social media, o kaya naman mag-edit ng wedding videos at events. Ang taas ng demand dito kasi lahat gusto maging viral o stand out ang mga videos nila, di ba? Kung gusto mo magsimula, ito ang mga steps. Step number one, learn the basics. Kagaya nga ng nasabi ko kanina, maghanap ka ng online tutorials para sa mga beginners. Focus ka muna sa fundamentals tulad ng cutting, transitions, at basic effects. Number two, practice makes perfect. Gawa ka ng sarili mong projects. Pwede kang mag-edit ng mga family videos o gumawa ng sarili mong vlogs. Ang mahalaga, mag-practice ka. Step three, build a portfolio. Kapag confident ka na sa skills mo, gumawa ka ng portfolio. Pwede mong gamitin yung mga sample works mo para ipakita sa mga potential clients. Step number four, join freelance platforms. Mag-sign up ka sa mga platforms tulad ng Upwork, Fiverr, o kahit mag-join ka sa mga Facebook groups na related sa video editing at content creations. Dito makakahanap ka ng clients na naghahanap ng services mo. At step number five, stay updated. Laging may bagong trends at techniques sa video editing. Make sure na updated ka sa mga to para lagi kang relevant. At isa pang tip, huwag kang matakot mag-invest sa pag-aaral ng mga bagong techniques at trends. Video editing is a dynamic field. Laging may bagong styles and effects na lumalabas. Kung updated ka, mas madali kang mapapansin at magkakaroon ng mas maraming clients. Sa side hustle na to, you can earn anywhere from thirty dollars to one hundred dollars o even few hundred dollars per video. Depende kung gaano ka kagaling. Tandaan mo, with dedication and creativity, kayang-kaya mong kumita ng malaki habang nag-e-enjoy ka sa ginagawa mo.
Punta na tayo sa second category ng side hustle, which is the audience-driven. Dito, kikita ka gamit ang iyong presence at influence online. At bago ka pa ma-turn off sa side hustle na to, relax lang. Dahil may ituturo akong diskarte gamit ang A I na gagawa ng seventy to eighty percent of work para sa'yo. Simpleng diskarte, malaking kita. Ang pangatlong side hustle na gusto kong i-recommend sa'yo is content creation, specifically vlogging. Sa modern world natin ngayon, may bagong currency na kapag natutunan mo paano makuha, pwedeng magpabago ng buhay mo. Ano yung new currency na yon? It's attention. The more attention you get, the more money you can make. Actually, hindi naman to totally bago kahit dati pa naman gumagana na to. Di ba, the more may chismis ang isang artista, the more sumisikat siya at dumadami ang offers. Pero ngayon kasi, through video streaming app like YouTube at TikTok, mas madali na makakuha ng attention kahit yung mga simpleng tao. Tignan mo na lang si Rendon saka yung Team Malakas. Actually, mas bagay sa kanilang name eh, Team Matapang. Kasi ang tatapang ng mga to. Mga walo o sampu yata silang sumugod sa munisipyo ng Coron at pinagduduro ang nag-iisang babae. Ang tapang, di ba? Pero in all fairness naman ha, may isang bagay na alam na alam nilang gawin o na-master nila, lalo na ni Rendon. And that is to get attention. In other words, K S P. Kaya maraming views ang nakukuha ng ibang mga videos niya eh. Yun nga lang, they do it madalas in a negative approach. Mga away, manunugod ng babae. Pero that is the goal, to get more attention, but do it in the right way. Madali lang naman tong simulan. Una, kailangan mo lang pumili ng niche. Mag-isip ka ng topic na passionate ka at knowledgeable. Pwedeng travel, food, tech reviews, motivational videos, financial education, just to name a few. Importante na mag-focus ka sa isang niche para mas madali kang mahanap ng mga target audience mo. Pangalawa, if you plan to show your face, gear up. Pero hindi mo kailangan ng mamahaling mga equipments para magsimula. Ang kailangan mo lang ay smartphone na may magandang camera, basic lighting, at microphone para malinaw ang audio mo. As you grow, pwede kang mag-invest sa mas advanced na gear. If mahiyain ka naman, pero ayaw mong pakita yung mukha mo kahit na cute ka pa, katulad ng iba dyan, ahem, ahem.
You can do it using the power of A I, na kung saan A I na mismo yung gagawa ng most of the hard work for you. From creating a script, coming up with catchy title at thumbnail ideas, to video creation. Na-share na natin to in full details sa isa sa mga video natin. Kung gusto mong gumawa ng mga faceless videos using the power of A I, i-check mo yung video na to mamaya. At ang susunod na kailangan mong gawin ay maging consistent ka lang sa paggawa ng mga makakabuluhang videos at mag-upload at least twice a month or as often as you can. And always improve your videos. Improve the scripts, improve your storytelling, or improve your video editing. Kung kinakailangan mo mag-hire ng good video editor at may budget ka naman for that, then do it. The point is, make your video better than the previous ones. Tandaan mo, ang susi dito ay creativity, consistency, at very good contents. With the right approach, kayang-kaya mong kumita ng serious money dito. Malaki yung potential mabago ang buhay mo dahil marami kang paraan para kumita. Like sa YouTube, hindi lang sa ads, pwede kang kumita sa super chats, channel memberships, at pwede kang magbenta ng sarili mong products. Kaya naman, this is worth a try. Ang susunod naman ay malalaman mo kung paano maging influencer sa Instagram gamit lang ang A I. Ang pang-apat na side hustle idea na tingin ko malaki din ang potential at kahit sino pwedeng gawin ay ang A I model influencer sa Instagram. May nabasa akong article online tungkol sa isang modeling agency na gumawa di umano ng A I influencer model dahil nainis na sa mga kaartehan ng mga totoong models. And what really caught my attention was that this A I model earns up to eleven thousand dollars per month. Wow! So far, dalawang A I models na ang nagagawa nitong agency na to, si Aitana Lopez at Mea Lima. Pero I think si Aitana Lopez yung kumikita ng up to eleven thousand dollars per month. Silipin natin yung account niya sandali. So, ito siya si Fit Aitana. And wow ha, meron na siyang over three hundred twenty thousand followers. Dun sa article na binabasa kasi natin kanina, nasa one hundred thousand followers pa lang siya. Ngayon, three hundred twenty thousand plus na. Saka, grabe, nakaka-inlove naman talaga tong A I na to.
Saka nakalagay talaga dito ha, na powered by A I. So hindi nila tinatago na this is just an A I model. Para nga naman kung may lalapit na collabs o sponsor deals, they know na this is an A I. Pero alam mo bang kaya mong gumawa ng sarili mong A I model influencer? Here's how. To do this, mangangailangan ka ng A I generating app. Siguro familiar ka na sa Midjourney. Para sa akin, this is still one of the best A I image generator apps sa market. Kaso, hindi siya free. Kailangan mo mag-invest. Ito yung plan niya. May existing plan na ako sa Midjourney, yung pinakamababa lang yung gamit ko. ten dollars lang per month o kulang-kulang six hundred pesos. Pwedeng-pwede na din to sa'yo kung isang A I model pa lang naman yung gagawin mo. So, once may subscription ka na, you can access Midjourney through Discord app. So, ang kailangan mo lang gawin is to add a server, then click mo lang tong create my own, then click for me and my friends, then create a server name, say A I models, then click create. Next step is hanapin mo lang yung Midjourney bot sa right-hand side ng screen mo. Click it, then click add, then add to server, and i-add mo lang siya sa ginawa mong server. Then click continue. Now, we can start creating our A I model. Ang susi dito, katulad ni Aitana Lopez, kailangan pare-pareho ang itsura ng image na makukuha mo. At may certain trademark style like si Aitana has pink hair, di ba? So, isip ka lang ng certain style para sa model mo. In this example, mag-create tayo ng, say, Brazilian model na may white hair naman. So, to create image in Midjourney, you need to start with slash, then imagine, and then i-enter mo lang yung gusto mong image na pagawa. So, let's say, close-up shot of a beautiful young Brazilian model with white hair in a hotel lobby in a photographer grade shot. Para mukha talagang model shot at realistic. So tara, i-generate na natin. So this is image one, two, three at four. Sa apat na to, parang mas okay si number one. Kung gusto mo naman ng different version ng image na to, piliin mo yung V number one. Halos lahat maganda eh, no?
Ano ba kayo girls? Huwag niyo nga akong tingnan ng ganyan. Ang pinaka-okay para sa akin, etong si number four. So, ang gagawin lang natin is i-upscale natin si number four by pressing U four. After that, you need to save it to your P C kasi i-re-upload natin to kay Midjourney mamaya. Ito kasi yung magiging seed image natin. Meaning, lahat ng image na i-generate natin will have this base image para magkakamukha sila. What you need to do is, after uploading it to Midjourney, copy the link of this seed image, then you can start generating new photos gamit ang seed image natin. So, slash, imagine, then paste the link. Then, i-enter mo lang yung prompt ng gusto mong image like whole body shot of a beautiful young Brazilian model with white hair in hotel gym in a photographer grade shot. Kahit na may seed image na tayo, mas okay pa din kung iuulit natin yung main prompt para sure. And here's the result. Hanapin lang natin yung pinakakamuka ng seed image natin. You can do this multiple times para makaipon ka na ng maraming photos na ia-upload mo sa Instagram. And once may marami-rami ka ng followers, you can do similar things that Aitana Lopez did. Offer collabs, shout out, o get product endorsement, or you can start the side hustle number five. And that is affiliate marketing. Bakit affiliate marketing? Kasi isa to sa pinaka-effective na paraan para kumita hindi lang ng side hustle, kundi pati na din passive income. Meron nga akong affiliate income ngayon na every month kumikita ako passively kahit wala na akong ginagawa. At ang maganda pa doon, nakakatulong pa ako sa ibang taong maabot ang financial goals nila. Kumikita na ako passively, nakakatulong pa. Mamaya isi-share ko sa iyo paano to. Sa affiliate marketing, hindi mo kailangan mag-hard sell. You simply need to find a way na mapapunta ang potential customers sa product page ng company at sila na bahala mag-hard sell. They will do all the major work at bibigyan ka nila ng komisyon when your referral buy. So, paano nga ba magsimula sa affiliate marketing? Ito ang mga steps. Number one, choose a niche. Katulad ng iba nating side hustle, importante na mag-focus ka sa isang niche na passionate ka. Pwede tong health and wellness, tech gadgets, fashion, or even gaming. Piliin mo yung niche na maraming audience at potential customers. Number two, join affiliate programs.
Maraming companies ang may affiliate programs na pwede mo masalihan. Pwede kang mag-sign up sa mga platforms tulad ng Amazon Associates, Share a Sale, ClickBank, at Commission Junction. Pagka-sign up mo, bibigyan ka nila ng unique affiliate links na pwede mong gamitin sa pagpropromote ng kanilang mga products. Step three. Create quality content. Gamitin mo yung content creation skills mo para mag-promote ng products. Pwede kang gumawa ng product reviews, tutorials, o comparison videos. Ang goal dito ay ipakita sa audience mo kung bakit maganda ang product at paano ito makakatulong sa kanila. Always remember na mas authentic, mas helpful ang content, mas magtitiwala sa iyo yung audiences mo. Step number four, promote your affiliate links. Siyempre, isama mo yung affiliate links mo sa content mo. Halimbawa, kung may blog ka, pwede mong ilagay yung links sa loob ng mga articles mo. Kung may YouTube channel ka naman, ilagay mo yung links sa description box. Sa social media naman, pwede mong i-share yung links sa post o stories mo. Make sure na natural ang pagpapromote mo at hindi parang nagbebenta ka lang. Number five, believe in your products. You should genuinely believe na makakatulong yung products na pinopromote mong masolusyonan ang problema ng audience mo. Either you thoroughly search or study the product o ikaw mismo ginagamit mo to. Importante to dahil mafe-feel ng audience mo kung sincere ka ba sa pagpropromote o pera-pera lang. Step six, engage with your audience. Mag-reply ka sa comments, sagutin mo yung mga tanong nila, at makipag-interact ka sa followers mo. The more engaged your audiences, the more likely they are to trust you and your recommendations. Step seven. Track your performance. Gamitin mo yung analytics tools na available sa affiliate programs para i-track yung performance ng links mo. Malalaman mo kung alin yung mga strategies mo na effective at alin yung kailangan mong i-improve. Pwede kang mag-experiment sa iba't ibang approach para makita mo kung ano yung pinaka-effective sa audience mo. At step number eight, be patient and consistent. Hindi instant ang success sa affiliate marketing. Kailangan mo ng patience at consistency. Keep creating quality content. Engage with your audience and continuously promote your affiliate links. Enjoy the process, lalo na kung yung pinopromote mo ay nakakatulong talaga sa tao. Over time, makikita mong unti-unti na rin tataas ang earnings mo. Ay, siya nga pala, pakipitik mo naman yung like button kung nagustuhan mo yung video na to. Salamat.
Nabanggit ko kanina yung tungkol sa passive affiliate earnings ko at kung paano ako nakakatulong pa sa ibang tao. The company I'm talking about is Truly Rich Club na tinatag ng paborito kong mentor na si Brother Bo Sanchez. Member ako ng club since two thousand thirteen at sobrang laki ng naitulong nito hindi lang sa investments kundi pati na din sa personal at spiritual growth ko at ng family ko. Sa Truly Rich Club, Brother Bo and other mentors will guide you step by step sa tamang pag-invest sa stock market. They will tell you exactly which stocks to buy, when to buy, when not to buy, at kung kailan dapat magbenta. Alam ko, intimidating ang stock market para sa maraming tao pero ginawa nilang sobrang dali para makapag-invest effectively kahit pa ang mga taong zero ang knowledge pagdating sa stock market. Pero hindi lang yun. The club can also mentor you pagdating sa tamang business strategies at iba pang income streams. Higit sa lahat, babaguhin ng club ang mindset mo pagdating sa pera at important relationships mo para maging rich ka in every area of your life, hindi lang sa finances. At here's the exciting part. Once maging member ka, pwede mo na ring i-promote ang club. Kapag may nag-sign up through your affiliate link, you will earn commissions monthly as long as yung nirefer mo will stay with the club. Imagine earning passive income habang tinutulungan mo yung ibang taong ma-achieve naman ang financial goals nila. I-check mo yung Truly Rich Club and see if they will be a good fit para matulungan kang maging truly rich. Ilalagay ko yung link nila sa description at pinned comment sa baba. Don't miss this opportunity to transform your life and the lives of others. Click the link and check them out. And speaking of stock market, alam mo ba, one thousand pesos lang, pwede ka na magsimulang mag-invest. I-check mo yung video na to kung paano. Maraming salamat sa panonood. Peace out!